Alam natin na ang bansang Israel ay binubuo ng 12 tribo na nagmula sa mga anak ni Jacob. Isa sa mga anak na ito ay si Dan at siya ang nagtatag ng tribo ng mga Danita. Totoo na kaunti lamang ang impormasyon na ibinigay ng Biblia tungkol kay Dan. Gayunpaman, naitala nito ang ilang mahahalagang pangyayari tungkol sa kasaysayan ng kanyang tribo. Batay sa ilang impormasyong ito, mayroong sinaunang interpretasyon sa loob ng Kristyanismo na nagmumungkahi na ang Anticristo ay magmumula sa tribo ni Dan. Maliwanag, ang anumang talakayan tungkol sa pagkakakilanlan ng Anticristo ay laging umaakit ng pansin, at ang mga haka-haka tungkol sa pinagmulan ng Anticristo ay pumupukaw ng kuryosidad ng mga tao. Ngunit paano nag-umpisa ang kwento na ang Anticristo ay manggagaling sa tribo ni Dan? Mayroon bang basehan sa Biblia para sa interpretasyong ito? Sino nga ba si Dan at ano ang tunay na kasaysayan ng kanyang tribo sa Biblia? Lahat ng ito ay matutuklasan mo sa video na ito. Simulan natin sa pag-unawa kung sino nga ba si Dan. Alam natin na si Jacob, ang ama ni Dan, ay ikinasal sa dalawang babae, sina Leah at Rachel. Si Rachel ang paboritong asawa ni Jacob. Subalit, siya ay naging baog sa loob ng maraming taon. Noong panahong iyon, ang pagiging baog ay itinuturing na malaking problema dahil bukod sa iba pang bagay, ito ay maaaring magdulot ng paghamak mula sa pamilya ng babaeng baog, isang personal na kahihiyan, kawalang kasiguraduhan sa hinaharap sa katandaan dahil sa kawalan ng mga anak, at maging isang simbolo ng kasawian at paghatol ng Diyos, sapagkat madalas na itinuturing na ang pagkakaroon ng anak ay tanda ng pagpapala ng Diyos sa buhay ng isang babae. Noong panahong iyon, sa lumang silangan, mayroong kaugalian na kapag ang isang lehitimong asawa ay hindi makapagbuntis, maaari siyang mag-resort sa kanyang personal na aliping babae. Sa praktikal na paraan, ang asawa ay ibibigay ang kanyang alipin sa kanyang asawa upang siya ay makabuo ng isang tagapagmana sa pamamagitan nito. Sa ganitong paraan, ang opisyal na asawa ay magiging legal na ina ng anak na ipinanganak sa pamamagitan ng kanyang personal na alipin. Karaniwang ganito ang nangyari, halimbawa, sa kwento nina Sarah at Hagar Nang si Abraham ay naging ama ni Ishmael sa pamamagitan ng aliping Ehipsyo ng kanyang asawa na si Sarah. Bagaman si Rachel ang minamahal na asawa ni Jacob, naranasan niya ang malalim na sakit ng pagkabaog. Habang si Leah, ang kanyang kapatid at karibal, ay nagkaroon ng ilang mga anak kay Jacob, si Rachel ay nanatiling walang anak. Kaya't sa isang desperadong hakbang, inalok ni Rachel ang kanyang alipin na si Bilha kay Jacob upang siya ay magkaroon ng mga anak sa pamamagitan nito. Si Bilha ay nagdalang tao at nanganak ng isang anak na pinangalanan ni Rachel na Dan. Ang kahulugan ng pangalang ito ay may kinalaman sa paniniwala ni Rachel na hinatulan ng Diyos ang kanyang kaso, dininig ang kanyang tinig at binigyan siya ng anak. Ngunit ang pamilya ni Jacob ay puno ng tensyon at tunggalian. Nagkaroon si Jacob ng 12 anak sa apat na magkaibang babae, sina Leah, Rachel, at ang mga alipin na sina Bilha at Zilpa. Ang ganitong istruktura ng poligamikong pamilya ay nagdulot ng inggitan at palaging alitan. Si Dan, bilang anak ng isang alipin, ay malamang na nakaranas ng hindi malinaw na posisyon sa lipunan sa loob ng pamilya. Bagaman kinilala siya bilang isa sa mga lehitimong anak ni Jacob, ang kanyang ina na si Bilha ay walang parehong katayuan tulad ni Leah at Rachel. Kaya't maaring sabihin na lumaki si Dan sa gitna ng matinding mga alitan sa pamilya. Ang tunggalian sa pagitan ni Leah at Rachel ay hindi lamang nakaapekto sa relasyon ng mga asawa ni Jacob, kundi pati na rin sa dinamika sa pagitan ng mga anak. Si Dan, kasama ang kanyang mga kapatid, ay lumahok sa mga gawain ng pamilya tulad ng pag-aalaga ng mga tupa at pagtatrabaho sa lupa. Ang mga karaniwang gawaing ito ay nagtaguyod ng kooperasyon pati na rin ang lalo pang pag-iinit ng mga alitan sa pamilya. Isang halimbawa nito ay ang insidente kung saan si Joseph, anak ni Rachel, ay pinagtaksilan at ipinagbili ng kanyang sariling mga kapatid. Bagaman hindi partikular na binanggit si Dan bilang bahagi ng sabwatan, ang kapaligiran ng kawalan ng tiwala at pagkapuot ay tiyak na nakaapekto sa kanya. Iniulat din sa Biblia na si Dan ay ama ng isang anak na pinangalanang Hushim o Shuham. Sa aklat ng Genesis, makikita natin ang talaan ng mga makahulang pagpapala ni Jacob sa kanyang mga anak. Ang mga pagpapalang ito ay nagsasalita tungkol sa hinaharap ng bawat anak ni Jacob sa pagbubuo ng bansa.
Sa ibang salita, sa makahulang paraan, ang mga pagpapala ni Jacob sa kanyang mga anak ay nagbabadya ng kasaysayan ng mga tribo ng Israel. Partikular sa kaso ni Dan, ang makahulang pagpapala ni Jacob ay ganito: Dan ay hahatol sa kanyang bayan tulad ng isa sa mga tribo ng Israel. Dan ay magiging ahas sa tabi ng daan, isang ulupong sa daan na nangangagat sa mga sakong ng kabayo at nagpapabagsak ng kanyang mga ngabayo sa likod. Ang mga iskolar ay nagbigay ng iba't ibang interpretasyon sa mga salitang ito tungkol sa tribo ni Dan. Ang tila pinakamahusay na interpretasyon sa liwanag ng tekstong biblikal ay nagsasabi na ang mga salita ni Jacob ay tunay na naglalarawan ng mga katangian na ipinakita ng tribo ni Dan sa kalaunan. Halimbawa, sa unang bahagi ng pagpapala ni Jacob, sinasabing ang tribo ni Dan ay hahatol sa kanyang bayan. Sa katunayan, sa loob ng ilang panahon, ang tribong ito ay nagpapatupad ng katarungan sa mga anak ni Jacob. Kasama na rito si Samson, isa sa mga hukom ng Israel na nagmula mismo sa tribo ni Dan. Sa ikalawang bahagi ng pagpapala ni Jacob, ang tribo ni Dan ay ikinumpara din sa isang taksil na ahas na nangangagat sa mga sakong ng kabayo upang ibagsak ang kanyang mga ngabayo. Ito ay maaring tumukoy sa agresibo at mapanlinlang na katangian ng tribo ni Dan. Bagamat ang tribo ni Dan ay maliit kumpara sa ibang mga tribo, ito ay napakatuso at mapanganib na kaya nitong umatake ng walang awa sa mas malalaking nasyon. Ito ay umaayon sa mga salita ni Moses sa Deuteronomy, Kabanata 33, taludtod 22, nang tinukoy niya si Dan bilang isang munting leon na sisigaw mula sa Bashan. Pagkatapos ng pananakop sa Canaan sa ilalim ng pamumuno ni Joshua, ang lupa ay hinati sa pagitan ng 12 tribo ng Israel. Ang tribo ni Dan ay nakatanggap ng bahagi na matatagpuan sa gitnang kanluran ng Canaan, katabi ng mga tribo ng Ephraim, Benjamin at Judah. Kasama sa lugar na ito ang mga lungsod at bayan tulad ng Zora, Eshtaol at Aijalon. Ang lokasyon ay estratehiko ngunit mapanghamon din sapagkat ang mga Danita ay madalas na nakakaharap ng mga lokal na mamamayan na mas mahusay sa kanila. Sa simula, nahirapan ang tribo ni Dan na paalisin ang mga lokal na naninirahan at ganap na sakupin ang kanilang pamana. Ang Judges, Kabanata 1, taludtod 34, ay nagulat na itinulak ng mga Amoreo ang mga Danita sa mga bundok, hindi pinahintulutan silang bumaba sa lambak. Ang sitwasyong ito ay nagpilit sa mga Danita na maghanap ng mga alternatibong lugar para sa paninirahan. Sa Judges 18, mababasa natin kung paano sila nagpadala ng mga espiya na natagpuan ang lupa ng Laish, isang tahimik at mahina na lungsod sa pinakahilaga ng Kanaan. Sinalakay ng mga Danita ang Laish, pinatay ang mga naninirahan at pinalitan ang pangalan ng lungsod na Dan na muling itinatag ito sa kanilang sariling paraan. Gayunpaman, may ilang mga natitirang bahagi ng tribo ni Dan na nanatili sa kanilang orihinal na teritoryo. Isang kuryosidad dito ay na dahil ang lungsod ng Dan ay nasa pinakahilaga, kung minsan ay ginagamit ng Biblia ang ekspresyon na mula sa Dan hanggang Beersheba upang tukuyin ang hilaga at timog na hangganan ayon sa pagkakabanggit ng lupang sakop ng mga Israelita. Sa lungsod ng Dan, itinatag din ang isang santuwaryo na mayroong pagkasaserdote na pumayag na masira sa pamamagitan ng idolatriya. Sa panahong iyon, ang sentro ng pagsamba ay matatagpuan sa Shilo, kung saan naroroon ang tabernakulo, bago pa ang pagtatatag ng Jerusalem bilang pampulitika at relihiyosong kabisera noong panahon ni Haring David. Ngunit pinili ng mga Danita na magkaroon ng kanilang sariling sentro ng pagsamba, isang malinaw na pagkilos ng pagsuway sa Panginoon. Ang katapusan ng Kabanata 18 ng Aklat ng Judges ay naglalarawan kung paano itinaas ng mga Danita ang isang inukit na imahen na kanilang kinuha mula kay Mika at itinalaga ang apo ni Moses, si Jonathan, bilang saserdote na nagpapakita ng isang malalim na espiritual na korupsyon. Ang pagtalikod na ito sa idolatriya ay nagkaroon ng pangmatagalang epekto. Ang lungsod ng Dan ay naging simbolo ng kawalan ng katapatan sa Diyos na nagmamarka sa tribo bilang isa sa mga unang lumihis mula sa tunay na pagsamba. Kalaunan, noong panahon ng monarkiya ng Kahariang Nahahati, itinatag ni Haring Jeroboam I ang pagsamba sa ginintuang guya sa lugar na iyon, muling pinagtibay ang posisyon ng idolatriya at pagsuway ng Dan. Sa ganitong paraan, ang idolatriyang isinasagawa sa Dan ay nag-ambag sa paghahati at espiritual na kahinaan na sa huli ay nagdala sa bansa sa pagkabihag at pagkakawatak-watak ng mga tribo ng Israel.
Ang estratehikong lokasyon ng tribo ni Dan, lalo na pagkatapos ng kanilang paglipat sa Hilaga, ay naging isang puntong madalas na nakaharap sa mga kalapit na tao, kabilang ang mga Filisteo at iba pang mga Cananeo. Tulad ng nabanggit na, si Samson, isa sa mga pinakatanyag na hukom ng Israel, ay nagmula sa tribo ni Dan at ang kanyang buhay ay puno ng marahas na laban sa mga Filisteo na nagpapakita ng patuloy na pakikibaka ng mga Danita upang mapanatili ang kanilang pagkakakilanlan at teritoryo. Ngunit saan nanggaling ang kwento na ang Anticristo ay manggagaling sa tribo ni Dan? Ang kawalan ng Dan sa listahan ng mga tribong sinelyohan sa aklat ng Apokalipsis ay nagdulot ng ilang mga teologo na maghinuha na ang pagkakait na ito ay mayroong makabuluhang implikasyon. Isa sa mga teorya upang ipaliwanag ang ibig sabihin ng pagkakait na ito ay ang Anticristo ay magmumula sa tribo ni Dan. Si Irenaeus of Lyons, isa sa mga ama ng simbahan noong ikalawang siglo, ay tila isa sa mga unang nagmungkahi ng interpretasyong ito. Iginiit niya na ang likas na agresibo at mapanlinlang na katangian ni Dan ayon sa propesiya ni Jacob ay maaaring tumukoy sa pagdating ng Anticristo mula sa tribong ito. Ang mga tagasunod ng teoryang ito ay gumagamit din bilang bahagi ng kanilang argumento ang pag-uugaling idolatrous na tumukoy sa mga Danita sa kabuuan ng kasaysayang biblikal at ang propesiya ni Jeremiah tungkol sa paghatol sa Juda na nagsasabing mula sa Dan ay maririnig ang mga tunog ng kanilang mabilis na mga kabayo sa Jeremiah Kabanata 8, taludtod 16. Ngunit ang isyu ay ang interpretasyong ito ay mas alegoriko kaysa resulta ng tamang pagsusuri ng mga tekstong biblikal. Walang kahit isang talata sa Biblia na malinaw na nagsasabing ang Anticristo ay magmumula sa tribo ni Dan. Ang interpretasyong ito ay batay sa mga pag-aakala at mga tematikong koneksyon, hindi sa malinaw na mga pahayag ng kasulatan. Bukod pa rito, ang mga makahulang salita ni Jacob ay natupad sa sariling kasaysayan ng tribo ni Dan. Ang propesiya ng propetang Jeremiah ay tumukoy sa mga kasalanan at paghatol ng Huda na nagbabala sa pagkawasak na magmumula sa lahat ng dako noong panahon ng pagkabihag sa Babylonia.
Kaya't walang anuman sa propesiyang ito na nagkokonekta sa paglitaw ng Antikristo sa huling panahon. Sa huli, ang listahan ng mga tribo ng Israel sa aklat ng Apokalipsis na nagkakait sa tribo ni Dan ay madalas na tinitingnan bilang simboliko dahil bahagi ito ng isang teksto na kilala sa malawak na paggamit ng mga simbolismo. Ang pagkakait na ito ni Dan ay maaaring sumasalamin sa mga tiyak na teolohikal o literaryang aspeto ng tekstong Apokalipsis at hindi kinakailangang isang propesiya tungkol sa Antikristo. Halimbawa, si Dan ay hindi lamang ang tribo na nakilala sa idolatriya. Si Ephraim, ang dominanteng tribo ng Hilagang Kaharian, ay mayroon ding kasaysayang nabahiran ng parehong kasalanan at nakapagtataka, hindi rin nakalista ang tribo ni Ephraim sa Apokalipsis. Kaya't ang pag-uugnay sa kawalan ni Dan sa listahan ng mga tribo sa Apokalipsis, eksklusibo sa Antikristo, ay maaaring isang labis na pagpapasimple. Ang pinaka-probable ay ang kawalan ni Dan at Ephraim ay isang pagsisisi laban sa idolatriya, sapagkat sa Apokalipsis, ang mapagsamba sa mga idolo ay matinding kinondena. At karapat-dapat ding tandaan na nilabag ng mga Danita ang tipan sa pamamagitan ng pagpili ng ibang teritoryo sa lupaing ibinigay ng Panginoon sa kanila bilang pamana. Ang lahat ng ginawa ng mga Danita sa kanilang pag-alis sa lupa ng kanilang pamana ay hindi nakatanggap ng aprobadong banal. Dahil dito, ang ilang mga tagapagsalin ay nagmumungkahi na ang kawalan ni Dan sa aklat ng Apokalipsis ay maaaring simple lang na nagpapahiwatig ng kabigatan ng paghatol ng Diyos sa idolatriya, pati na rin isang alaala ng pangangailangan ng katapatan sa Panginoon na nagsisilbing babala para sa lahat ng mga mananampalataya. Bukod pa rito, isa pang punto na nagpapababa ng posibilidad ng anumang koneksyon ng tribo ni Dan sa katauhan ng Antikristo ay ang katotohanan na ang mga tribo ng Hilagang Israel ay napaka-disperse noong mga panahon ng pagkatapon na wala ng paraan upang masubaybayan ang isang maasahang lahi ng isang tiyak na tribo. Kaya, kapag narinig mo na sinasabi ng iba na ang Antikristo ay lilitaw mula sa tribo ni Dan, alamin na ito ay purong haka-haka lamang na walang batayang biblikal. Kaya, sa halip na ituon natin ang ating mga sarili sa hindi tiyak na mga teorya, dapat tayong magtuon sa kung ano talaga ang mahalaga tungkol sa kasaysayan ng tribo ni Dan upang maiwasan natin ang parehong mga pagkakamali na ginawa ng mga Danita at manatiling tapat sa ating panawagan bilang mga tagasunod ni Kristo.
Sa ganitong diwa, ang kasaysayan ng tribo ni Dan ay maaaring magturo sa atin tungkol sa pangangailangan ng patuloy na pagbabantay laban sa idolatriya sa ating mga buhay. Hindi tayo dapat mahulog sa pagkakamali ng pagtatangka na magtatag ng paralel na pagsamba sa tunay na Diyos tulad ng ginawa ng mga Danita. Dapat nating kilalanin at alisin ang anumang bagay na pumapagitna sa lugar ng Diyos sa ating mga puso, maging ito man ay mga material na bagay, panlipunang katayuan o iba pang mga prioridad na humihiwalay sa atin sa ating eksklusibong debosyon sa Panginoon. Ang landas ng tribo ni Dan, kasama ang kanilang mga kahirapan sa pagtatatag ng isang teritoryo at ang kanilang mga kasunod na paglihis, ay nagtuturo rin sa atin tungkol sa kahalagahan ng pananatiling tapat sa Diyos kahit na sa panahon ng kahirapan at tukso. Hindi tulad ng mga Danita na lumayo sa Diyos sa pamamagitan ng paghanap ng seguridad at tagumpay sa kanilang sariling pamamaraan, dapat tayong magtiwala sa pagpapala at gabay ng Diyos kahit na nahaharap sa mga hamon na tila hindi matitinag. Sa wakas, ang kawalan ni Dan sa listahan ng mga tribong sinilyohan sa Revelation ay nagpapaalala sa atin ng kaseryosohan ng paghatol ng Diyos laban sa idolatriya at kawalang katapatan. Gayunpaman, nakikita rin natin ang biyaya ng Diyos sa kanyang kahandaan na tubusin at ibalik. Tayo ay tinatawag na magnilay-nilay sa ating sariling mga buhay, naghahanap ng pagsisisi at pagbabago at upang mamuhay ng paraan na nagbibigay karangalan sa tipan na mayroon tayo sa Panginoon. Ngayon, isulat sa mga komento kung pamilyar ka na sa kasaysayan ng tribo ni Dan at ano ang iyong opinyon tungkol sa teorya na ang Antikristo ay magmumula sa tribong ito. Pagpalain ka ng Diyos at hanggang sa muli.